So ito mga ka-farmers, yung uh, binabad natin na grains, so fermented grains, ito ay nakababad ng uh, almost twenty-four hours na itong nakababad. So ito yung ipapakain natin sa ating mga alagang manok. Dito natin kinukuha yung pinapakain natin sa mga manok panabong natin, yung mga babae na manok na panabong natin, ito rin yung kinakain nila. At saka yung mga uh, baby stag na mga G-fowl natin, ito rin yung kinakain nila. Alright, so ayan. So ito ay fermented ang tawag dito, pero binababad ko ito at least uh, twelve hours to twenty-four hours nakababad yan para mas, nung una, dito lang yan kagabi, kahapon, dito lang yan na limit ng kanyang grains. Pero nung binabad natin, kinaumagahan, ito na. So, yung iba, sumibol or tawag dyan is uh, tumubo, lumaki. So, ayan sila oh. So, usually ang lumalaki dito is yung mga, yang ano, itong mga tawag dito, uh, parang barley na grains or with wet na grains. Itong crack corn, hindi naman yan bumubuka. Ito lang ng mga, yung mga parang barley lang yung bumubuka. So ang ginagawa dito kapag uh, nilalagay natin sila sa tubig, ay ina-absorb nila yung tubig at saka mapiferment itong mga grains. So ang kagandahan dito sa fermented grains ay ano, kaning mabilis matunaw, mabilis matunawan yung mga manok natin. So madaling ma-digest itong pagkain na ito. So sa mga G-fowl din natin, sa kinukondisyon na manok, ganito rin yung ginagawa ko. Alright. So ngayon, ito, kukunin natin yung iba. Hindi naman maubos lahat ito. Siguro kalahati yung kalahati yung magagamit ngayon natin, at yung kalahati siguro mamayang hapon or kung di man kinabukasan. Dahil uh, yung G-fowl na mga inahin natin, once a day lang tayo nagpapakain.
Alright, so ito kukunin na natin. So ang gagawin ko, isasala ko ito. At tips pala mga ka-farmers, huwag nyo itong kamayin dahil kung kakamayin nyo ito, mangangati yung kamay nyo dahil sa tubig na naging fermented na. So based on my experience, ito rin, uh, kapag umabot ito ng at least three days na naka-ferment, kapag uh, hahawakan mo itong tubig or ito hahawakan mo ito, siguradong yung kamay mo mangangati dahil itong tubig na ito ay meron ng mga uh, bakterya na nagpe-ferment dito sa grains na ito. So much uh, mas okay kapag gagamit tayo ng ano sandok para makuha itong mga grains na ito. Or di kaya pwedeng kamayin, pero kailangan mo maghugas thoroughly ng kamay dahil makati talaga. Alright, so isasala na natin ito mga ka-farmers. So ito na mga ka-farmers, ito yung pangsandok natin. Ilalagay natin dyan sa strainer at pagkatapos malagay dyan, huhugasan natin. Alright. So kalahati lang yung kukunin natin dito dahil hindi naman ito mauubos. So siguro dagdagan natin ng konti. Ito na. So itong natitira mamayang hapon, tapos magbababad naman tayo ng iba para kinabukasan. Alright. So ito, huhugasan natin. Tapos pagkatapos hugasan, yan o. Papatuluin natin ito hanggang siguro mga aabot ng five minutes, three minutes, tsaka natin ihahalo sa patuka. Alright. So ito na mga ka-farmers ang ating imimix. So ito, uh, sixty forty. So anim na takal nito, tsaka itong ating platinum ay apat. So sa dalawa, Tatlo, apat, lima, anim. Tapos, apat nitong ating platinum. One, two, three, four. Alright. So, ito na mga ka-farmers ang ating hahaluin at ipapakain sa ating mga alagang G-fowl. Audience, ikaw mix day oh. Ana, ana ah.
Kataw, kataw.
Ana, ana ah.
Dili siya. Ayaw kasi.
Dili ka.
Mamaak na no.
So, ito na mga ka-farmers yung ibibigay natin sa ating mga alaga. Alright. Hmm.
So ito naman, maghahalo tayo sa para sa mga baby stag natin. So sampung takal nito at saka sampu din nito. Right? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu din ito mga ka-farmers. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Alright, so ito, ihahalo na natin ito. So yan ang mga ka-farmers yung para sa mga baby stag natin. So ang mixture natin, Abis twenty, fermented grains equals ito. Minix na natin. Papakain na natin ito. Let's go! Kabila. Pikas pikas boy.
Ito naman, plain lang ganito para sa kanila.